You going, boss?
Only for the day. What's that?
We gotta go see the lighthouse though.
All right, that's where you're going. You good. Just don't go to the beach.
Cool. <laughs> Lighthouse libre pero hindi kami lighthouse pupunta. Pupunta kami sa beach. <laughs>
Sama ako. Nanay ko.
Eh, hibachi.
Yep. No, yakisoba, man.
Yakisoba ba? Sa akin naman, dahil grill master ako, mga grilled po sa akin. Ganito lang po ginagawa namin sa beach dito. Sandy Hook. Of course, kasama asawa at friends tayo para po masaya. Yun nga putang na. Sumobra. Habang sa Africa, nagugutom ang mga tao.
I told you, enjoy the sun.
Ano yan, pugo?
Opo.
Ba, para saan yan?
Magkukwek-kwek daw po si Uncle.
Pugo. Yan ang binibili ko, katkat, na charcoal, yung natural. Ayoko yung Kings. Lasang ano yun eh, pagka nag-ihaw ka, lasang gas. Gasolina.
Dapat pala ito yung bilhin mo na, no?
Mas maganda natural. Mas mahal nga lang. Pero mas, oh, mas gusto ko yan eh.
Sa manok.
Oo.
Kailangan ng ano,
Kailangan transfer. Ano ko, ano no? Ay, hindi ko mapalipad-lipad pala. Ganun na pala ang bagong rules. Bongo yung aso niya. Bongo yung aso. Ah, tanga pa yung may-ari.
Ang ginagawa nila, kinukuryente nila sa leeg.
Oo.
Kinuryente ba?
Para lang mapasunod nila. Oo.
Oo.
Kawawa naman yung association niya.
Kahit kailan hindi ko gagawin sa aso ko yun.
Mhm.
Si Son, lalagyan ko yung aso ko.
Hindi kaya.
Gago, putang. <laughs> Ayaw.
Maluto.
Shit, hindi even ano.
Oh, hindi.
Kung ilagay kaya natin sa grill. Kaya maglalasang uling yan.
Oh. Oh. Hindi siya naluluto ng maayos.
Sumaya ba?
Hmm?
Pagkarting ko, pre. Ayun naman lumipad, pare.
Yabang na saranggola.
Dapat dire-diretso yan. Lakas ng hangin.
Ano, laos. Yabang oh.
Ayaw nilang pataas.
Sailboat. Ay, ano kaya yung walang kwenta? <laughs>
Nakakapwisit sa upuan na ito kapag ka naupo ka.
Siya naman daw po magpapalipad. Ano ba drone niya? Tingnan nga natin. Holy fuck. Magagandang klase ng drone pala gamit ng mga tao to. Yabang! <laughs> Yan, niluluto ko. Putang na, lumamig na. Are these my ribs? Mainit pa yun.
Mabusog sa pansit.
<laughs> Ako nga din eh. Pag-practice ka na ba? Yun, katabi lang pala kita, hayop. Hindi na pa ako hanap na hanap. Katabi lang pala kita.
Oh.
Oh shit, lobat.
Paano kasi disconnect?
Left side trigger. And the right pala, right, sorry. Yan.
Usig ba to?
<laughs> Tigas ng ulo mo pala, hayop. <laughs>
Pa tayo.
Ah, puta, ayan ka pala sa harapan. Ngayon, may langaw. Malayo pa, mga 12, ano pa, mga 10 feet pa yan eh. Sige pa. Lapit pa. Sabihin ko sa'yo, pagka off, sige. Lapit pa. 6 feet ka pa lang yan. Oh, pwede na yan.
Yabang. Holy shit, man.
<laughs> What a steak.
Almost forgot about it.
Bye!
Bye-bye!
Asan yung dalawa?
Ay,
Umihi lang po.
Ngayon, hindi pa dumaan.
Ah, pwede pumarada naman doon. <laughs> Ah, si dalawa. Yun. <laughs> Uwi na po tayo. Tapos na po ang barbecue. Till next time.